Tinabunan ng semento at tinayuan ng highway. Hindi ako makapaniwalang may namatay sa lugar na to at nakitang buhay ulit pagkalipas ng 50 taon. Story time! Nandito ako ngayon sa Cheonggyecheon Stream sa Seoul, South Korea at merong kwento dito na sumikat at naging isa sa mga pinaka-inspiring na kwento sa buong mundo. More than 100 years ago, maayos na nagagamit ng mga taong nakatira dito ang lugar na to. Kaya lang, noong 1950s to 1970s, eh naging delikado ang lugar na to dahil naging polluted yung tubig para sa mga tao. Dumami kasi ang mga pabrika at negosyo sa South Korea at ito yung naging dahilan kung bakit naging madumi yung batis. Dahil sa maling konsepto nila ng pag-asenso, eh naisipan nila na kailangan merong ialay. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow, eh i-follow nyo na ako. Pinatay nila ang Cheonggyecheon Stream. Tinabunan ng semento at pinatayuan ng skyway para daanan ng kotse. Hindi nagtagal, eh uminit ang paligid at lumala ang polusyon. Namatay din yung mga halaman at mga hayop na nakatira dito. Naperwisyo yung mga taong nakatira sa ilalim ng highway dahil sa kadiliman at sa ingay. Napakinabangan lang to ng mga iilang tao na merong sasakyan, pero naperwisyo ang karamihan. Kaya noong 2003 ay naisipan ng mayor na buhayin ulit ang Cheonggyecheon Stream. Pinagiba niya yung highway dito at naisipan niyang ibalik sa dati yung lugar para mapakinabangan ng mga tao. Gumastos sila ng 281 million US dollars or 16.55 billion pesos, pero nasulit nila lahat ng ginastos nila. In 29 months, eh, nabuhay muli ang namatay na Cheonggyecheon Stream at ngayon, isa na to sa pinakasikat na pasyalan sa South Korea. Luminis at lumamig na ang paligid at nabuhay muli ang mga halaman at hayop na dating naninirahan dito. Na-inspire ng nangyari ang iba't ibang bansa para bigyang halaga ang mga lugar para sa mga tao at kalikasan na hindi dapat i-prioritize ang mga lugar para sa sasakyan. Isa ang Cheonggyecheon Stream sa mga patunay na hindi pa huli ang lahat para ibalik sa ayos ang mga dating nasira.